Yun mga kulaog, may customer tayong malayo. Boss, saan pa kayo galing, boss?
Galing pa ng TAGUIG sa Makati, Makati.
TAGUIG. Yun mga kulaog, nakita niya sa mga video ko na halos magkaparehas ng tunog sa motor niya. Ito palang motor niya, ayan. Matte gray. Anong year model nito, boss?
2018 to, model.
Yun, 2018. Baka ito'y hindi black cam siguro. Kasi may binuksan, ang alam ko, may binuksan akong 2018. Hindi black cam. Pero titingnan natin to kung ari black cam nga o hindi.
Gago!
Pero hindi naman tayo doon magpo-focus sa black cam ano, kasi sa akin, okay naman ang black cam gamitin. Pero kung papalitan nyo, ay pwede nasa sa inyo pa rin yon.
Okay.
So mga kulaog, ang concern lang ni boss, ang nilapit niya sa atin, teka lang boss, ba't nga pala hindi ka pa nakapag-antay pala?
Hindi ko na inantay, baka mas lalong masira pa eh.
Yung sa promo ko.
Oo.
Ayan, hindi na daw niya kulaog inantay yung ating promo. Sayang din kasi yon. 50% mga kulaog ang labor nun na maibawas. So ngayon, check natin to bakit hindi na inantay ni boss. Ano? Boss, pa-start nga ako ng motor. Titingnan natin kung anong tunog bago natin kalasin. Yung mga kulaog, itong tunog ng kanyang motor, idle ko ng konti. Yun mga kulaog, napakaingay talaga ng motor ni boss. Kaya pala hindi na niya inantay yung ating promo. Ayan o. Yan mga kulaog, kung narinig niyo yan, talagang napakaingay nga. Hindi na nga pwede itong antayin ng ano, promo natin at maingay. So ngayon, kakalasin natin kung ano yung tunog na yan, ano. Tapos pakita ko sa inyo ang kailangan palitan o kung anong sira sa tunog na yun.
A few moments later.
Yun mga kulaog, ang lakas ng ulan, biglang bumuhos. Tapos ari na yung motor ni boss, 2018, na taga-Taguig. Ang nakita kong problema ay maluwag ang chain, hindi ko na lang pinakita sa inyo. Ito lang ang papalitan kasi ang mga guide, goods pa naman. At saka chinek ko yung mga guide, kahit medyo may crack siya, okay pa naman, matigas pa. Tapos palit lang ng timing chain. Tapos dito, sabi ko nung kanina sa cylinder head, ano, baka hindi black cam, pero ayan, black cam na naman ang kay boss. So ganito mga kulaog, ngayon hamunin ko si sir. Katulad nito, walang tama ang kanyang cam. Ayan o, black cam. Anong years yung boss? 2018.
2018.
O bibilangin natin, 18, 19, 20, 21, 22, tsaka 23. September 18, ano boss? O di, mandali sabi, 5 years. Ano sir, 5 years nga, tama sir.
5 years.
O yan, 5 years. Makinis, di ba?
Oo.
Ito yung cup mo sir, o ayan. Kasi kinakabahan din daw si boss kung ano ba ang mga black cam na yan. Kaya siya dumayo sa atin. Kasi puro daw black cam ang kinokontent natin. So ngayon, pinaliwanag ko sa kanya mga idol. Makinis ang kanyang tapit ano. Walang problema sa cams. Ayan. So ganito yan sir. Ibig sabihin walang problema ang kamo, di ba?
Wala nga.
Haamunin kita ngayon. Ngayon kung hindi to makaisang linggo sa'yo, makaisang buwan, pag nasira to, ibig sabihin si Kulaog ang may problema. Di ba?
Oo.
Kasi kita naman. O ayan. Kahit sino, kitang-kita na may-ari. Kaya dapat kayo pag nagkabit ng ganito, ipapaliwanag nyo muna sa may-ari. Katulad nito, goods naman. Paano yan ngayon? Pag binalik ko masira, ibig sabihin walang problema ang parts. Kung ang may problema, yung nagawa, di ba?
Oo.
Kaya hindi natin pwede idahilan mga kulaog ang black cam. Katulad nito, i-resume ko din to kasi mali, masyadong maluwag na. Hindi mali, maluwag pala. Ngayon sir, ganito ang gagawin natin. Kasi ito, naka-video talaga. Ngayon, kung nakaisang buwan sa'yo o 4 months, 5 months, siguro alam ko sa 5 months na goods pa rin, ibig sabihin walang problema ang gawa. Kasi kadalasan pag ni-resume, wala pang 1 week, pag mali ang shims, automatic sira talaga to.
Oo.
So ngayon, pag nasira to, unfollow mo na ako at saka unsubscribe mo na. I-post mo pa.
Oh my God! Wow!
Oh, walang problema kasi ako gumawa, di ba?
Oo.
Ngayon, pag goods to, doble ang bayad, payag ka.
Payag.
Ay, baka malugi ka. Ay, ayos, susureball ko rin.
Basta, sigurado naman yung gawa.
Basta sigurado hindi masira.
Oo.
Ayan, yung mga kulaog, kita nyo yun. Yun ay biro lang mga kulaog, pero kung totohanin ni sir, walang problema. So mga kulaog, ganito talaga yan. Hindi natin pwedeng isisi sa parts. Katulad yan, black cam. Ikaw may problema, hindi yung parts. Kaya ngayon, kung binuksan mo yung maganda, ibalik mo rin siya ng maganda. Yun mga kulaog, no? Dito naman, hindi tayo nagyayabang. Sinabi ko lang ang totoo. Kasi nangyayari na to. Kaya nagkagulo na naman sa black cam. Tapos dito, ipapaalis na rin ni sir yung compression release. Gagawa tayong content dito kung paano alisin. Yun lang mga kulaog. Tapos balik natin ito mamaya. Check natin kung may pinagkaiba sa pinalit nating timing chain lang. Kung may pinagkaiba sa dati at saka ngayong nabuo na natin, ano. Update ko na lang kayo mamaya.
Ayan mga kulaog, ari ng motor ni boss. Ang pinalit natin ay timing chain lang. Nasaan ba yung pinagpalitan? Nasa iyo boss ang pinagpalitan? Oh, ito lang ang pinalit namin. Tapos mga gasket. Ayan. Ito lang, timing chain lang kasi 5 years na. Ayan, 5 years, hindi pa nasira ang black cam. So ngayon, pag nasira to sir, anong gagawin mo? Bopost mo ako.
Pag nasira yan, sure, ipopost kita. <laughs>
Ayan. Ito si boss, hindi yung taga rito. Ayan ang kasama niya, si ma'am. Ma'am, taga saan kayo ma'am? Oh, TAGUIG, di ba? Ayan, klarong-klaro yan. Taga-Taguig, dumayo lang yan. First time lang magpapagawa si boss sa atin. Kaya mga kulaog, maganda pang cams ni boss. Inalagaan daw talaga niya ang makina. Sa loob ng 5 years, hindi sira ang cam. So ngayon, dapat hindi ko rin masisira to. Niresume natin ito, boss. Ayan ha. Mga kulaog, hindi pa natin panaandar. May sasabihin lang ako sa inyo. Ma-black cam, ano white cam, basta mali ang gawa ng mekaniko, automatic talaga masisira yan. Kasi ito na lang, may nagtatanong sa akin kung ano ba talaga yung black cam na yan. O ganito, ang black cam na yan, bakit pag si Suzuki ang nagbuo, hindi nasisira? Bakit pag mga mekaniko sa labas, nasisira? Meron ding hindi, meron nakakasira. Kaya mga kulaog, ang black cam ay masilan, may sekreto yung shimmings. Basta may sekreto yan, bukod sa pag-aalaga mo, maintenance, masilan kasi yan. Kaya kailangan talaga bigyan mo siya ng magandang clearance talaga. Tapos ito na yung mga kulaog, paandarin na natin. Oh, boss, start mo boss. Oh, mga kulaog, ito na ang tunog ng makina ni boss. Oh. Yan mga kulaog, tahimik to. Ayan, nagmiminor yan. Oh, ayan. Oh. So ngayon, pag nasira to, ipopost daw ako ni boss. Sabi ko, walang problema kasi kasalanan ko yon. Ngayon, pag sa loob ng 4 months na hindi masira, dudublihin niya ang bayad. Pero kahit hindi na, dahil alam ko namang hindi to masira. Asa, boss, ayos naman ang dayo mo.
Ayos naman, sulit naman yung punta.
Ayan. Yun lang mga kulaog. Pwedeng sumubok. Pag hindi gusto, may ayawan naman yan. Yun lang mga kulaog. Maraming salamat.